Ganito nga ang itsura ng Puerta del Sol dito sa Madrid paggabi. Take note, Wednesday night pa lang yan ha, weekdays. Pero dahil isa ito sa mga pinakasikat na tourist spot dito sa Madrid, napakaraming tao talagang nagpupunta. Lalo na nga pag Fridays at weekends, hindi mahulugang karayom sa dami ng tao. Nakaka-amaze din naman kasi yung mga structures nila dito sa Espanya. Yung mga buildings, yung mga malalalim na history, tapos halo pa ng modern and classic vibes. Anyway, niyaya lang talaga akong lumabas ni ate kanina. Dahil nga nakabakasyon siya ngayon at lagi lang din nasa bahay, ay nakikita na niya yung daily routine ko na halos nag-i-stay lang talaga ako sa loob ng bahay. Natanong na nga niya ako, hindi ka ba naiinip? Kasi ako yung naiinip para sa'yo. Ang sagot ko naman ay sanay na nga lang din ako dito sa loob ng bahay dahil dito nga lang naman yung trabaho ko. After ilang attempt ng pagyayaya, eh napa-oo nga din ako. Sakto at may trabaho si Je at malapit lang siya sa Sol. Sabi ko nga ay dun na nga lang din kami magkita. Alas siyete na nga lang din ng gabi yan pero tignan nyo, may araw pa rin talaga. Kaya dun na rin kami magdi-dinner. Nagki-crave nga ng chicken si Je kaya ang sabi niya, sa Popeyes na lang kami kumain. Dito nga sa Sol ay may malapit na Popeyes. Tignan nyo, di ba? Napakaganda rin ng ambience dito. Walang tapon, kahit saang sulok ka pumunta, eh maganda nga naman talaga. Nag-order lang kami ng chicken dyan dahil ayan talaga ang gustong-gustong kainin nitong isa. At syempre dahil hindi nga uso sa mga fast food dito ang rice, ay nagbaon ako ng pangmalakasang kanin. Binalot ko pa sa aluminum foil para hindi agad lumamig at mainit pa pagkainin. O, diba? Pinoy life hacks. Magbaon ng sariling kanin. <laughs> Napakadami ko nga daw binaon. Sabi ko ay sakto lang yan dahil malaki rin naman yung mga piraso ng manok. Nakakatuwa nga din dito sa Popeyes, hindi mo malaman kung ano yung timpla ng manok. I mean yung size. Kasi minsan maliit pero minsan naman napakasobrang laki. Tignan ko na lang kung hindi ka talaga mabusog dyan. Nagsabi nga din si ate na agad lang din pala silang uuwi dahil susunduin din sila ni kuya na galing pa sa trabaho. Naku, gusto lang din talagang mag-refresh nitong si ate. Bagot na bagot yata sa bahay. At yan, inayos na si Violi para makaalis na sila. Sabi ko nga ay magpapaiwan na muna kami para enjoyin yung gabi at mag-ikot-ikot dito dahil sakto hindi maalinsangan ang panahon ngayon.
Swak para umikot at mag-ikot-ikot. Konting kwento lang din ng buhay ng mga Pinoy dito sa Espanya. Siyempre hindi naman pare-pareho, pero mag-share ako ng kakaunti. Marami sa mga kababayan natin dito ay nagtatrabaho bilang nanny at house helper. At kahit mahirap minsan, may mga perks din naman. Lalo na pag externa ka or stay out sa employer na nakuha mo. Dahil pagkatapos nga ng working hours mo, pwede ka nang umalis dun sa bahay na pinagtatrabahuan mo. Uuwi ka sa sariling apartment or room na makukuha mo. At choice mo din kung magpapahinga ka agad or pwede kang umikot dito sa mga tourist spot tulad nito or tulad ng ginagawa namin. Pwede kang maglakad-lakad, walang masyadong restrictions. Pangalawa, pag nakakuha ka nga ng mabait mong amo, stable na ang sahod mo. Pangatlo, may respeto ang mga amo dito sa Espanya sa mga house helper at nanny nila. Kaya kahit malayo ka sa pamilya, makakabuo ka pa rin ng komportableng pamumuhay dito. At for sure, makaka-relate yung mga O F W dito sa Spain. Kung stay in ka naman sa employer mo, no worries pa rin dahil pag Sabado at Linggo, meron kang day off. At dun nila ini-enjoy yung pahinga nila. Hindi nga katulad sa ibang bansa or Middle East or Asia na pag pumasok ka as house helper ay napakadaming restrictions. Kaya, wag niyong nilalanglang yung mga house helper or nanny dito sa Espanya. Dahil, dahil yun nga, mababait ang employer dito sa Spain at syempre mas malaki ang sahod kumpara sa ibang bansa. Pwedeng-pwede ka rin talagang makaipon, pero depende na rin yun sa lifestyle mo. Kaya ayan, samahan niyo muna ako habang nag-iikot-ikot dito sa Sol papunta ng Callao. Isa rin to sa mga tourist spot dito sa Madrid at napakadami din nga pwedeng kainan. Kahit gabi, puno ng ilaw at puno ng buhay. Salamat sa pagsama na may konting chikahan at sana na-enjoy nyo yung night view dito sa Madrid. Till next vlog mga dara ko!